Musika, sa bawat almusal sa tahanang Pilipino, karaniwan nang makikita ang tinapay, pandesal, tasty bread, monay o kahit anong klase ng tinapay na madaling bilhin sa kanto. Pero bilang isang senior citizen na mas nangangailangan ng maingat na pagpili ng pagkain, alam mo ba na hindi lahat ng tinapay mabuti para sa iyong kalusugan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na uri ng tinapay na kailan man ay hindi dapat hawakan, lalo na kung ikaw ay may edad 60 pataas. At higit pa ran, ibabahagi rin namin ang apat na uri ng tinapay na makatutulong sa iyong kalusugan kung isasama sa araw-araw na pagkain. Isa itong mahalagang paalala para sa ating mga lolo at lola o kahit sinong nasa senior years na nais manatiling masigla, malusog at makaiwas sa mga sakit gaya ng diabetes, alta presyon at stroke. Ang tinapay ay hindi basta-bastang pagkain. Ito ay may kapangyarihang magpalusog o magpasama ng iyong katawan. Depende sa uri, sangkap at kung paano ito ginawa. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento kung anong tinapay ang madalas mong kinakain at ilang taon ka na. Kaya halina't pag-usapan natin ang mga tinapay na kaibigan ng ating katawan at ang mga tinapay na dapat nang iwasan habang maaga pa. Apat na pinakamasamang uri ng tinapay na dapat mong iwasan. Una, white bread o tasty, tahimik na kalaban ng senior health. Sa maraming kabahayan sa Pilipinas, ang white bread o tinatawag nating tasty ay naging parte na ng pang-araw-araw na almusal. Madaling bilhin, mura at madalas na pinapalaman ng palaman gaya ng peanut butter, margarine o kahit simpleng asukal. Pero sa kabila ng pagiging paborito, ang white bread ay isang tahimik na kalaban para sa mga senior citizen. Bakit? Dahil ang tinapay na ito ay gawa sa refined flour, isang uri ng harina na dumaan sa sobrang proseso. Tinanggalan ng himaymay fiber at nutrients. Kapag kinain ito, mabilis tumaas ang blood sugar mo. Para sa mga may diabetes o pre-diabetes, ito ay delikado. Sa totoo lang, ang pagkain ng white bread ay parang kumakain ka ng asukal na tinapay, walang sapat na sustansya, wala ring fiber na makakatulong sa paggalaw ng tiyan o digestion at lalong hindi ito nakakatulong sa pagpapalakas ng katawan. Para sa mga senior, ang patuloy na pagkain ng white bread ay maaaring magdulot ng sobrang timbang, problema sa puso at lalong paglala ng arthritis o pananakit ng kasukasuan. Sa kulturang Pilipino, sanay tayo sa simpleng pagkain. Pero ngayong alam na natin ang epekto ng white bread, dapat tayong maging mas maingat. Hindi ibig sabihin na dahil mura at madali itong bilhin, ay tama na itong isama sa ating hapag. Alalahanin natin ang ating katawan ngayon ay mas sensitibo, mas mahina na ang metabolism at mas kailangan natin ng pagkain na tunay na nakakatulong.
Kaya't kung ang paborito mong almusal ay white bread na may kape, maaaring panahon na para magbago. May mga mas masustansyang alternatibo na dapat natin tuklasin. Pangalawa, tinapay na may mataas na asukal, ensaymada, Spanish bread at iba pang panghimagas na tinapay. Sino ba naman ang hindi natutukso sa matamis at malambot na ensayada o sa Spanish bread na may palamang matamis at malinamnam? Sa kulturang Pilipino, ang mga tinapay na ito ay karaniwang inihahain sa merienda kasabay ng mainit na tsaa o kape. Pero para sa mga senior na ang pagkahilig sa matatamis na tinapay ay maaaring maging sanhi ng maraming seryosong karamdaman. Ang mga tinapay gaya ng ensaymada, monay na may palaman, cheese roll at buns na may custard ay punong-puno ng refined sugar at saturated fats. Bukod sa mataas ang asukal, kadalasan ay may trans fat din ito mula sa margarine o shortening na ginagamit bilang palaman o pampalasa. Kapag ang katawan ng isang senior ay paulit-ulit na binibigyan ng matamis na pagkain, nagkakaroon ng insulin resistance, isang kondisyon na nauuwi sa type 2 diabetes. Dagdag pa rito, ang sobrang asukal ay nagpapalala ng pamamaga sa katawan, inflamasyon na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumalala ang arthritis, pananakit ng likod at pagkasira ng ugat sa utak na uugnay sa dementensya o Alzheimer's. Hindi rin ligtas ang puso sa epekto ng sobrang tamis. Nagiging sanhi ito ng sobrang kolesterol, pagbabara ng ugat at pagtaas ng presyon ng dugo. Sa mga senior na mahilig sa panghimagas na tinapay, dapat nating paalalahanan ang ating sarili hindi masamang kumain ng matamis, pero dapat ay paminsan-minsan lamang at may moderasyon. Higit sa lahat, dapat nating tandaan na may masansyang alternatibo gaya ng tinapay na gawa sa whole sweet potato o malunggay. Kung gusto mo pa rin ang lasa ng ensaymada o Spanish bread, maaari kang gumawa ng sarili mong version sa bahay. Mas konting asukal, mas maraming fiber at siguradong walang chemical. Sa panahon ngayon na uso na ang diabetes sa mga senior sa Pilipinas, ang pag-iwas sa matatamis na tinapay ay hindi na luho, kundi isang responsibilidad para sa sarili at sa mga mahal sa buhay. Sa halip na bumili ng matamis na tinapay sa panaderia, bakit hindi subukang gumawa ng sarili mong masustansyang tinapay gamit ang lokal na sangkap tulad ng saging, kamote o kalabasa? Tandaan, sa edad natin ngayon, bawat subo ay dapat may saysay, dapat nakakatulong, hindi nakakasama. Kung nanonood ka pa rin ng video na at nakatulong sa'yo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, tinapay na gawa sa bleached flour at may preservatives. Matagal bago masira pero mabilis makasira sa katawan. Sa maraming tahanang Pilipino, karaniwan ang may nakatabing plastic ng tinapay sa kusina. Pang-almusal, merienda o kahit pangabot gutom sa gabi.
Minsan pa nga ang tinapay ay may label na good for 10 days and no expiry for 1 week. Kaya't iniisip ng iba, ayos ito, matagal masira. Pero sa totoo lang, kapag ang isang tinapay ay nananatiling preskong tingnan, kahit matagal nang nakaimbak, dapat na tayong magduda. Hindi ito dahil sa galing ng panadero kundi sa dami ng preservatives at artificial chemicals na inilagay dito upang huwag kaagad mabulok. Ang ganitong klaseng tinapay ay madalas gawa sa bleached flour. Hari ng pinaputi gamit ang mga chemical tulad ng benzoyl peroxide at chlorine dioxide. Sa mga mata ng negosyante, ito'y maganda dahil mas kaakit-akit sa paningin ang maputing tinapay. Pero sa larangan ng kalusugan, lalo na para sa mga senior citizen, ito ay red flag. Ayon sa ilang pag-aaral, ang paulit-ulit na pagkain ng mga produktong may bleach ang agents ay maaaring magdulot ng pinsala sa ating atay, bato at maging sa utak. Sa madaling salita, habang mukhang malinis at pino ang tinapay, may panganib itong dulot sa loob ng ating katawan. Bukod pa rito, ang mga preservatives gaya ng calcium, propanoate at sorb acid na inilalagay para hindi agad imagine ang tinapay, ay may kaugnayan sa mga reklamo ng pananakit ng tiyan, bloating at irritableng bituka. May ilang Pilipinong senior na hindi na makadumi ng maayos at laging inaakalang normal na sa edad. Pero kung susuriin, baka ito ay dulot lang ng pagkain pa ng artificial additives. Sa ilang kaso, ang sobrang pagkain ng processed bread ay iniuugnay rin sa memory lapses o pagiging mako. Isang bagay na hindi natin dapat ipagsawalang bahala lalo na kung layunin nating maging aktibo at matalas ang isipan kahit sa pagtanda. Sa kulturang Pilipino, likas ang pagpapahalaga sa sariwa at gawa sa bahay. Kaya't kung maaari, piliin ang mga tinapay na gawang panaderya kung saan tanaw mo pa si Kuya Panadero habang niluluto ito tuwing madaling araw. Ngunit kahit ganito, kailangang maging mapanuri. Maraming panaderya na rin ngayon ang gumagamit ng bleached flour para makatipid at makuha ang puting kulay ng tinapay na gustong-gusto ng mga mamimili. Kaya't mas mainam pa rin kung gagamit ng whole flour o flour o iba pang likas na sangkap na hindi dumaan sa kemikal na proseso. Kung may kakayahan, subukan ang paggawa ng tinapay sa sariling bahay. Maraming simpleng recipe online gamit ang whole grain flour na mas ligtas, mas masustansya at mas angkop sa pangangailangan ng katawan ng isang senior. Tandaan natin, habang tayo'y tumatanda, hindi na praktikal ang praktikal kung kapalit nito ang ating kalusugan. Ang tinapay na tumatagal ng 2 linggo ay hindi dapat ipagpasalamat, lalo na kung ito ay dahan-dahang sumisira sa ating katawan. Pang-apat, tinapay na may artificial flavorings, food coloring at emulsifiers. Sa kulturang Pilipino, napakahalaga ng pagkain. Hindi lang ito basta sustansya, kundi isa ring simbolo ng pagmamahalan, pagkakabuklod at kasiyaan sa bawat salo-salo. Kaya hindi na nakakagulat na kahit sa simpleng merienda hinahanap natin ang makukulay na tinapay ube pandesal, na halos parang pintura ang kulay, melon bread na kulay fluorescent, grain o kaya ay mga buns na may palamang Kulay niyan na parang jelly candy. Nakakaaliw itong tingnan lalo na para sa mga bata. Pero para sa mga senior citizens, ito'y isang babala na dapat seryosuhin. Ang mga ganitong klase ng tinapay ay madalas puno ng artificial na flavoring, food coloring at emulsifiers. Mga kemikal na walang benepisyong nutrisyonal at posibleng makasama sa ating kalusugan. Sa edad na lampas 60 po, mas sensitibo na ang ating atay at bato sa pagproseso ng mga kemikal. Ayon sa mga pag-aaral, ang ilang klase ng food coloring tulad ng E102, tartrazine at E110 Sunset Yellow ay maaaring magdulot ng allergy, pamamagang balat at sa matagal na panahon ay may kaugnayan sa panganib ng hormonal imbalance at cancer. Sa ibang bansa may mga food additives na ganap ng ipinagbabawal. Pero sa Pilipinas, marami pa ring produkto na naglalaman ng mga ito. Yung datong lola and lolo da lumaki sa panahong ang tinapay ay simpleng gawa sa harina, tubig, asin at konting asukal. Walang labis, walang kulang. Ngunit sa modernong panahon, naging uso na ang aesthetics kaysa nutrisyon. Bilang senior na mas dapat iniingatan ang kalusugan, mahalagang basahin ang label ng mga banibay ang tinapay. Iwasan ng mga may nakasulat na artificial flavoring, E, numbers o ingredients na hindi mo mabigkas o hindi mo kilala. Tandaan, hindi lahat ng makulay ay masaya. Sa pagkain, lalo na sa tinapay, ang tunay na kagandahan ay nasa kalinisan ng sangkap at kabutihan nito sa katawan. Piliin ang payak ngunit natural para sa mas malusog na pamumuhay, lalo na sa ating senior years. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa'yo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Aming iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Apat na uri ng tinapay na dapat kainin araw-araw ng mga senior. Una, whole wheat bread. Siksik sa fiber at sustansya para sa matagal na buhay. Sa bawat almusal sa tahanang Pilipino, karaniwang bida ang tinapay, pandesal, tasty o monay. Ngunit sa panahong umuusbong ang kamalayan ng mga senior sa tamang nutrisyon, dumarami na ang mga mas pinipiling alternatibong masustansya tulad ng whole bread. Hindi tulad ng karaniwang tinapay na gawa sa pinong puting harina. Ang whole bread ay gawa sa buong butil ng trigo. Kaya taglay nito ang natural na fiber, bitamina at mineral na kailangan ng katawan lalo na sa pagtanda. Para sa maraming senior sa Pilipinas na karaniwang nakararanas ng paninigas ng dumi, mataas na blood sugar o cholesterol, Ang tinapay na ito ay tila isang simpleng himala. Ay, ang taglay nitong fiber ay tumutulong upang mapadali ang paggalaw ng bituka, mapanatili ang malusog na timbang at kontrolado ang asukal sa dugo. Sa totoo lang, para itong natural na gamot na hindi kailangang resitahan. Sa mga lugar tulad ng Baguio, Dumaguete at ilang bahagi ng Cavite, unti-unti nang nagiging popular ang hollow bread, lalo na sa mga panaderyang Pinoy na gumagawa na rin ng bersyong may dagdag chia seeds, flaxseed o pinatuyong prutas. Masarap na, masustansya pa. Ang low glycemic index nito ay mainam para sa mga may diabetes o nais umiwas dito. Sa ating kultura kung saan ang almusal ay kadalasang may kapet pandesal, hindi kailangang isuko ang tradisyon para lang maging healthy. Maaari kang gumawa ng whole pandesal sandwich na may itlog na nilaga, hiniwang kamatis at kaunting olive oil. Simple, abot kaya at punong-puno ng sustansya. Pero paalala, maging mapanuri. Hindi lahat ng bread ay tunay na whole. Hanapin sa label ang 100% for whole wheat para masigurong wala itong halong white flour. Minsan ay marketing lang ang labanan kaya maging matalino sa pagbili. Sa edad na lampas 60 po, bawat kagat ng pagkain ay may epekto sa ating kalusugan. Kaya't kung nais mong humaba ang iyong buhay ng malusog, masaya at may lakas, simulan mo ito sa simpleng hakbang: palitan ang iyong karaniwang tinapay ng whole wheat bread. Dahil sa bawat hiwa nito, may kasamang pangakong mas mahaba at mas aktibong pamumuhay. Pangalawa, tinapay na may malunggay, luntiang ginto para sa lakas at sigla. Sa bawat sulok ng Pilipinas, mula sa bakuran ng mga probinsya hanggang sa paso sa mga balkanaheng nasa lungsod, makikita ang isang matibay at masaganang halamang Pilipino, ang malunggay. Sa kabila ng pagiging simpleng tanim, tinuturing itong miracle tree hindi lamang ng mga lokal na health advocate, kundi pati na rin ng buong mundo. Ngunit ngayong isinasama na ito sa tinapay, ito ay nagiging isang mas pinahusay, mas praktikal at mas masarap na pagkain, lalong-lalo na para sa mga nakatatanda nating kababayan. Hindi na bago sa mga Pilipino ang pagkain ng tinapay sa umaga kasama ng mainit na kape, tsa o tsokolate. Sa totoo lang, bahagi na ito ng Filipino breakfast culture. Karaniwang pandesal, tasty bread o monay ang bumubuo ng simpleng almusal. Ngunit paano kung palitan natin ito ng mas masustansyang alternatibo, ang tinapay na may malunggay? Ang malunggay bread ay hindi lamang basta tinapay na may dagdag na kulay berde. Isa itong tunay na luntiang ginto na paang mahahalagang nutrisyon. Mayaman ito sa calcium para sa matibay na buto, iron para sa mas masiglang dugo, vitamin C para sa malakas na resistensya, at antioxidants para sa proteksyon laban sa mga chronic diseases na madalas umatake sa mga senior. Para sa mga lolo at lola na madalas nang nangangamba sa osteoporosis, alta presyon at madalas na pagkahilo, ang pagkain ng tinapay na ito araw-araw ay parang pag-inom ng natural na bitamina, ngunit masarap, mas mura at mas Pinoy.
Sa ilang barangay sa Mindanao at Visayas, naging bahagi na ng feeding programs para sa mga senior citizens ang malunggay pandesal. At hindi lang ito basta proyekto, ito ay isa ng patunay ng tagumpay. Ayon sa mga report, makalipas lamang ang ilang linggong regular na pagkain ng malunggay bread, mas naging alerto, mas maliksi at mas masigla ang mga matatandang kumakain nito. Ibig sabihin, hindi lamang ito pampabusog. Ito rin ay nagbibigay sigla at lakas para sa araw-araw na gawain tulad ng pag-aalaga ng apo, pagdidilig ng halaman o simpleng lakad-lakad sa umaga. Bukod pa rito, napakadaling i-integrate ng malunggay bread sa ating pang-araw-araw na pagkain. Hindi matapang ang lasa nito kaya't swak na swak pa rin sa panlasa ng maraming Pilipino. Pwede itong ipares sa itlog, peanut butter, mantikilya o kahit sa paboritong tsokolate ng mga senior. At kung wala sa panadera, madali rin itong gawin sa bahay. Kailangan lamang ng blanched malunggay leaves, hull with flour at kaunting saging o honey bilang natural na pampatamis. Kailangang mamahalin basta't natural at masustansya. Sa kultura nating Pinoy kung saan ang pagkain ay bahagi ng pag-aalaga, ang malunggay bread ay higit pa sa tinapay. Ito ay simbolo ng malasakit. Kaya't sa bawat kagat nito, isipin natin ito ay pag-asa. Ito ay kalusugan. Ito ay pagmamahal lalo na sa ating mga lolo't lola na karapat-dapat lamang pag-ingatan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe, ka-ation ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Yung suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa'yo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, tinapay na gawa sa kamote, likas, abot kaya at pampalakas ng katawan. Alam ng bawat Pilipino, lalo na ang mga lumaki sa probinsya, kung gaano kahalaga ang kamote sa ating araw-araw na pamumuhay. Isa ito sa mga pangunahing pagkaing almusal ng mga lolo at lola. Noong araw madalas pinakukuluan, iniihaw o sinasawsaw sa kape habang nakaupo sa bangkito sa ilalim ng puno. May halong damdamin ng nostalgia at ginhawa ang bawat kagat ng kamote. At ngayon muli itong binibigyang buhay sa modernong anyo. Tinapay na gawa sa kamote, hindi lang basta trend or uso ang kamote bread. Isa itong likas at makabuluhang pagkain na bumabalik sa ugat ng ating pagka-Pilipino. Ginagamitan ito ng ginadgad o nilidyos na kamote, hinaluan ng kaunting whole wheat flour o coconut flour, upang makabuo ng dough na puno ng sustansya, mas mababa sa asukal, mataas sa fiber at natural na malambot at matamis. Sa mga panahong marami ang nagkakasakit dahil sa processed food, sa ito ay isang napapanahong solusyon, natural, abot kaya at swak sa panlasa ng mga Pinoy, lalo na sa mga senior citizen na kailangan mag-ingat sa kanilang kinakain. Ang kamote ay mayaman sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa katawan. Mahalaga ito sa kalusugan ng mga mata, lalo na sa mga seniors na madalas nang nagkakaproblema sa paningin. Bukod dito, tumutulong ito sa pagpapalakas ng immune system at sa pagbagal ng pagtanda ng mga cells, kaya't napapanatiling masigla ang katawan. Taglay din nito ang fiber, potassium at mga antioxidants na nagpapababa ng kolesterol, nagpapabuti ng daloy ng dugo at pananggal laban sa karaniwang sakit ng mga matatanda gaya ng alta presyon, rayuma at panghihina ng katawan. Ang kagandahan pa nito, hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Marami ng lokal na panadero at online sellers na gumagawa ng homemade kamote bread minsan ay may twist patulad ng paghalo ng malunggay o chia seeds. Sa mga masinop, pwede mo itong gawin sa sarili mong bahay gamit lang ang oven toaster o turbo broiler. Napaka-practical at nakaka-enjoy gawin lalo na kung bonding moment ito ng mag-ina o maglola habang nagbe-bake. Hindi rin ito nangangailangan ng dagdag na asukal o palaman dahil sa natural na tamis ng kamote. Sapat na ito para magbigay ng kasiyahan sa panlasa at kabusugan sa tiyan. Isa itong perpektong merienda o almusal para sa mga senior na gustong umiwas sa diabetes o sobrang asukal. Ngunit hindi rin nais isakripisyo ang lasa at ginhawa sa pagkain. Sa huli, ang pagkain ng kamote bread ay hindi lang simpleng alternatibo. Isa itong pagbabalik loob sa ating kultura at sa likas na paraan ng pangangalaga sa ating kalusugan. Ito ay isang paalala na hindi kailangang maging mahal o komplikado ang pagkain para ito'y maging masustansya. Minsan ang pinakasimpleng sangkap gaya ng kamote ang siyang nagbibigay ng pinakamalaking benepisyo lalo na sa mga senior na nais manatiling malakas, masigla at konektado sa ugat ng pagkaing Pilipino. Pangapat, sourdough bread. Likas na tinapay para sa mas malusog na tiyan at katawan. Sa kulturang Pilipino, malaki ang bahagi ng tinapay sa pang-araw-araw na buhay mula sa pandesal sa umaga hanggang sa ensayada tuwing merienda. Pero habang tumatanda, nagbabago ang pangangailangan ng ating katawan, lalo na ng ating mga bituka at panunaw. Dito pumapasok ang sourdough bread bilang isang makabago ngunit likas na alternatibo na patok para sa kalusugan ng mga senior. Ang sourdough bread ay hindi basta-bastang tinapay. Ito'y ginagamitan ng natural na fermentation process gamit ang starter na pinaghalong harina at tubig na pinapa-ferment sa loob ng ilang araw. Sa halip na commercial yeast, ang sourdough ay natural na binubuhay ng mabubuting bakterya at yeast mula sa hangin na siyang nagiging dahilan kung bakit ito may taglay na probiotics. Para sa mga nakatatanda na madalas makaranas ng kabag, pananakit ng tiyan o acid reflux, Malaking tulong ang sourdough sa pagpapagaan ng panunaw at pagpapanatili ng malusog na gut health. Bagamat kilala ito sa mga bansang tulad ng France o Italy, hindi na rin pahuhuli ang Pilipinas. Sa mga lungsod gaya ng Maynila, Tagaytay at Baguio, unti-unti nang umuusbong ang mga panaderyang Pilipino na gumagawa ng sariling bersyon ng sourdough. At dahil likas tayong malikhain, ginagamitan ito ng mga lokal na sangkap tulad ng ube, kamote, mangga at minsan pa'y may saging o langka. Kaya't nagiging mas kaaya-ayang paborito ng mga Pinoy na mahilig sa tinapay pero gustong maging mas malusog. Isa pa sa mga benepisyo ng sourdough ay ang mababa nitong glycemic index, kaya't hindi ito mabilis nagpapataas ng blood sugar. Isang napakahalagang aspeto para sa mga senior na may diabetes or high blood pressure. Ang kanyang fiber content ay nakakatulong sa regular na pagdumi, habang ang taglay nitong iron ay mahalaga para sa paggawa ng red blood cells na nagbibigay enerhiya. Kaya't para sa mga lolo't lola na madaling mapagod, kulang sa tulog o may kahinaan sa katawan, ang pagkain ng sourdough ay isang simpleng paraan para mapanatili ang sigla. Ang paggawa ng sourdough sa bahay ay hindi imposible. Katulad ng mga tradisyon ng ating mga lola sa paggawa ng kakanin o tinapa, ang proseso nito ay nangangailangan ng tiyaga, oras at pagmamahal. Mula sa starter na gawa sa harina at tubig, unti-unting binubuhay ito araw-araw parang isang buhay na nilalang. Ito ay sumasalamin sa kasabihang bagal pero sigurado, isang magandang aral sa pagtanda na lahat ng bagay na inaalagaan ng maayos ay nagbubunga ng kabutihan sa tamang panahon. Kung ikaw ay isang senior na naghahanap ng mas natural, mas mabagal tunawin at mas masustansya ang tinapay, subukan ng sourdough. Hindi lang ito pagkain. Isa itong karanasang nag-uugnay sa nakalikasan, kalusugan at ating sariling kultura ng pag-aalaga sa sarili. Pangwakas na kaisipan, piliin ang tinapay na nagbibigay buhay, hindi sakit. Sa ating pagtanda, hindi na natin hinahanap ang dami kundi ang kalidad. Kalidad ng buhay, kalidad ng tulog at higit sa lahat kalidad ng pagkain. Ang tinapay ay matagal ng bahagi ng ating araw-araw bilang mga Pilipino mula sa pandesal, tuwing umaga hanggang sa ensaymada sa hapon. Ngunit ngayong tayo ay nasa yugto ng senior years, panahon na para piliin natin ang tinapay na nagbibigay lakas, hindi tinapay na palihim na sumisira sa ating kalusugan. Tandaan mo ito, hindi lahat ng tinapay ay pare-pareho. May mga tinapay na tahimik na nagpapataas ng asukal sa dugo, nagpapalala ng rayuma, nagpapahirap sa puso, at unti-unting nagpapahina sa katawan. Ngunit may mga tinapay rin na likas, gawa sa ating sariling pananim, puno ng sustansya at kayang tumulong upang tayo'y manatiling masigla, mas alerto at mas maligaya sa bawat araw. Sa pagpili ng whole kamote, malunggay o sourdough bread, pinipili rin natin ang mas mahabang buhay na may mas magandang kalidad. Bilang isang senior, mahalaga na tayo mismo ang maging ehemplo sa tamang pagkain. Ang mga apo, anak at kapitbahay ay tumitingin sa atin. Sa simpleng pagpalit ng tinapay sa almusal, maaari tayong magsimula ng mas malusog na pamumuhay, hindi lang para sa sarili kundi para sa buong pamilya. Maging mapanuri sa mga binibili sa panaderya. Magtanong, magbasa ng label at higit sa lahat, matutong gumawa ng sarili kung kinakailangan. Ang pagkain ay hindi lamang pampabusog ng tiyan. Ito ay gamot at puhunan para sa mas mahaba at makabuluhang buhay. Kaya kung ikaw ay isang lolo, lola, tita o tito na nagmamahal sa iyong kalusugan at sa iyong pamilya, simulan mo na ngayon. Iwasan na ang mga tinapay na puno ng asukal, preservatives at chemical. Yakapin ang mga tinapay na mula sa kalikasan, mula sa lupa ng Pilipinas at may taglay na sustansyang tunay na nagbibigay lakas. Kung nagustuhan mo ang video na ito at marami kang natutunan, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa mga mahal mong kasama sa buhay. Mag-subscribe ka na rin sa aming channel para sa mas marami pang tips tungkol sa kalusugan ng senior, pagkaing makabuhay at pamumuhay na masaya sa pagtanda. Dahil tandaan mo, hindi hadlang ang edad para maging malakas, masigla at inspirasyon sa iba. Maraming salamat sa panonood at naway maging malusog, masagana at mapayapa ang iyong bawat araw.